Uy, grabe naman guys, kagigising lang natin boy. Nakahiga pa ako dito sa may kama ko. <laughs> Ang sarap-sarap naman kasi ng higaan ko dito sa bago kong bahay. Pero teka, parang maliwanag na guys ah. Uy, mainit-init na pala yung sinag ng araw. Tara nga, labas nga muna tayo. Puntahan ko muna yung aking motorsiklo. <laughs> Pero siguro magkakape muna ako no. Kaso nga lang guys, eh wala pa akong kusina dito sa bahay na to. Eh maliit lang kasi yung bahay ko dito guys. Pero ayos lang yan no. Maghugas na lang muna ako ng kamay. Ayan guys, maghugas muna ako ng kamay. Kaya kayo guys, kailangan maghugas din kayo ng kamay ha, para laging malinis kayo. <laughs> Okay na siguro to no. Teka, maupo nga muna ako guys. Eh kakapein ko na lang muna to yung kape ko kahapon pa. Eto guys, inom na ako ng kape. Uy, ang sarap-sarap talaga magkape sa umaga boy. Pero teka, habang nagkakape ko, eh baka makita ko dito si Crush. Teka nga lang, labas nga muna tayo ng bahay natin eh no. Ay gandang umaga boy. Hindi dito kaya si Crush? Siguro wala pa siya. Baka tulog pa yun boy. Pero ngayon eh pupuntahan ko muna tong aking motor. Eh kasi dito nakapark yung motor natin guys. Ayan oh. La, umiilaw-ilaw pa. Teka, ano kayang bala kong gawin ngayong araw? Ay, sisilipin ko si Crush kung nandoon siya. Aayain natin siyang lumabas boy. <laughs> Pero bago natin siyang puntahan, make sure muna na nakapag-like ka na ng video ha, at nakapag-subscribe ka na rin para mapuntahan na natin siya. Okay ba yon? Salamat sa iyo. <laughs> Tara guys, tara guys, puntahan na natin siya. May daan din naman dito eh. Ayun oh, uy, grabe yung bahay ko kahit hindi masyadong maganda. Ay napakadami mga lagusan. <laughs> Teka, andito kaya si Crush? Silipin nga natin boy. Tao po. Teka, parang walang katao-tao dito ah. Eh baka mamaya tulog pa si Crush kasi ang aga-aga pa eh. Nambubulabog agad tayo sa bahay nila. Siguro ang gagawin ko eh mamimili na lang ako no. Tara, kuha na ako ng pera dito sa may aking ball para may pera tayo pambili ng grocery. <laughs> Teka, eto guys, so ito yung mga pera ko dyan no. Nakatago yan boy. Ang dami. <laughs> Tara guys, kuha tayo ng pera natin. Ayun no. Oh, magbibilang-bilang pa ako ng pera ko dito guys. <laughs> Matalsik-talsik pa yan boy. <laughs> Pero sige, sara na natin to. Ayan, kukunin ko na siguro yung motorsiklo ko para pumunta na tayo sa grocery store at mamimili ko ng mga pagkain ko. Walang wala kasi ako makain dito sa bahay ko guys eh. <laughs> Kaya tara, ito na yung motorsiklo. Sakay-sakay ko na boy. Ito na boy, naka-helmet na tayo para safe. <laughs> Tara guys, tara guys, bumiyahe na tayo. Oops, bubukas na tong aking pintuan. Nice one. <laughs> Tara tara, bumiyahe na tayo papunta sa grocery. Napakaganda pala talaga dito sa Brookhaven. Napakaliwalas ng panahon. <laughs> Sa amin kasi ngayon umuulan eh. Pero tara, eto guys, eto guys, naka green light. Ayan, kailangan na natin tumawid. Muntik na ako maabutan ng ano, stoplight dun ah. <laughs> Pero teka, eto pala oh. Magparada nga tayo. Parang may tao dito guys. Ayun, may tao dun sa may loob. Pero kailangan muna natin magtanggal ng helmet. Baka kasi kung ano pang isipin niya. Eto guys, wala na akong helmet no. Tara, pumasok na tayo. Oh, teka, sino kaya to? Hi miss, eh ikaw ba yung bantay dito?
Ay oo, ako nga yung bantay dito. Tinignan ko kasi mga paninda namin kung ayos pa ba.
Uy, grabe. Eh, itong mga ice cream na to, mga bago lang ba to?
Ay oo, mga bago lang yan. Kaninang umaga lang yung dumating. At mauubos naman yan hanggang mamayang gabi.
Uy, sige sige. O, huwag mo na ako ditong gambalain. Eh, maghanap ako ng mga pagkain ko. Nahiya kasi akong manguha kapag may mga nakatingin eh. So yung guys, hindi na tayo ginugulo ng babae. Mamimili na ako boy. <laughs> Eto guys, so meron akong dalang cart. Teka, eto gusto ko yan. Lagay ko yan dito. Pati itong ice cream. Kuha ko nito. Ayun. Damihan ko nga. Eto guys, nakakuha na ako ng isang ice cream. Tara, isara natin yan. Baka magalit si ate. Teka, uy, may mga ano pa dito. Pizza. Parang ang sarap-sarap niyan boy. <laughs> Ito pa ano to? Parang mga yogurt. O sige sige, bibili ko niya yung yogurt na yan boy. Marami akong igo-grocery. Ito, Coke. Bili tayo din yan, Coke. <laughs> Sara natin lahat ng mga pinagbubuksan natin boy. Siguro okay na to no. Baka mamaya mahal na yung babayaran ko eh. Tara tara, ipila na natin to. Oops, miss, ito na yung mga nabili ko. <laughs> Ibalot mo na. Uy, eto guys, nakabalot na. At nagbabayad na ako kay ate. <laughs> Ayun guys, ine-encode na ni ate yung mga napamili natin. At eto na nga guys, okay na. Ang dami kong mga napamili. Kaso nga lang, eh, inabot na ako ng gabi. Grabe naman boy, sobrang tagal kong mag-grocery. Inabot na ako ng dilim. Pero tara, umuwi na tayo boy no. Kaya ko naman mag-drive kahit may hawak-hawak ako eh. <laughs> Tara guys, uwi na tayo. Let's go! Uy, andito na ako sa may bahay ko. Teka, papark ko na nga lang muna to dito. Ngayong araw, hindi ko naabutang makita si Crush ah. Teka nga, sisilipin ko nga. Tara guys, tara guys, sana nandito siya, no? Wait lang, may tao dun sa may loob. Ano kayang ginagawa niya? Silipin nga natin. What? Naglilinis siya, boy. Tara, tara, pagkakataon na natin to par the doorbell. Doorbell. Tao po. <laughs> Haha.
Sino yan?
Uy, ako to, si Dave. <laughs> Magandang gabi sa'yo. Hindi kita nakita kaninang umaga.
Ay, ikaw pala yan. Anong ginagawa mo dito?
Eh wala lang, pwede ba akong makibisita? Eh wala kasi akong kasama sa bahay, naboboring ako.
O sige, sige, pumasok ka dito.
Uy, tara guys, pinapapasok niya tayo. Tara, tara. Uy, grabe, ganda naman ng bahay mo. Samantalang yung bahay ko, eh masyadong makalat.
Ganun ba? Dito ka sa sana, upo ka dito.
O sige, sige, makaupo nga muna dito. Wow, grabe, napakalaki naman ng T V niyo. Napakaangas. Uy, grabe, binuksan niya pa. Huwag kang mag-alala, sasaglit lang naman ako dito. Eh, ang totoo niyan, dumaan lang ako para makita ka. At bumili kasi ako ng mga grocery ko.
Ay, ganun ba? Buti naman.
Pero sige, eh uwi na rin talaga ako. Dumaan lang ako eh.
O sige, sige.
Tara guys, tara guys. Grabe, napakabait pala talaga niya, no? Pinapasok niya pa tayo sa bahay niya. <laughs> Pero yun nga, no? Gabi na pala, boy. Siguro ang gagawin ko ay manonood na lang muna ako ng T V habang kumakain ng mga pinamili ko. Uy, ano yung palabas na yan? Mga pusa-pusa. Ang sarap-sarap talaga na itong ice cream. Tapos meron pa ako na itong Caesar. Yeah. Teka, sino naman yung nagdo-doorbell na yan? Wait lang, wait lang. Ito, nalalabas na nga eh. Oh, teka, si Crush to ah. Ginagawa mo dito?
Sobra kasi yung naluto kong pagkain eh. Baka hindi ka pa naghahapunan.
Uy, sige, sige, akin na yan. Uy, eto na, nakuha ko na yung pagkain. Salamat sa iyo ah. Eh, kakainin ko na to.
Sige, sige, sana magustuhan mo.
Thank you ulit. Tara guys, tara guys, okay na to. Ang sarap naman neto, boy. Ang dami kong kakainin.
One Eternity later.
Uy, teka. Umaga na pala boy ah. Teka nga, maghugas muna ako ng kamay. <laughs> Oh, teka. What? Ano nangyari sa akin boy? Bakit naman naging ganito na ako? Sobrang taba ko na. Naku naman, nakakahiya naman yung itsura ko ngayon. Hindi naman ako ganito dati. Siguro dahil to sa kakakain ko ng mga kung ano-anong pagkain. Naku naman, ba't ganun? Teka nga, labas nga tayo ng bahay natin guys. Oh, wait lang. Si Crush yun na. Ano kayang ginagawa niya? Tara, puntahan nga natin siya boy. Pero kukuha muna akong pizza. Sarap-sarap kasi kumain. <laughs> Tara tara, ayain natin siya kumain. Oops. Uy, uy, ang ginagawa mo dyan?
Uy, nagwo-workout ako.
What? Nagwo-workout ka?
Oo, para maging healthy.
Wow, para maging healthy. Grabe, ako kasi kain ako ng kain, kaya tumaba na ako.
Grabe naman, wag kang kumain ng mga junk foods. Bawal yan.
Ah, ganun ba? O sige sige, dyan ka na muna. Iwan mo na kita. Tara guys, tara guys, grabe naman. Kala ko naman magiging okay kami ng pag-uusap namin. Kaso nga lang, eh nakakahiya. Siya nagwo-workout, ako hindi. Dapat magganon din ako boy. Teka nga, kukuha muna ako ng motor para pumunta ako sa gym. Tara guys, tara guys. Eto guys, nakapag-helmet na ako. Hindi na nga masyadong magkasya sa ulo ko. Kakaya naman. Tara, pumunta na tayo ng gym. Bye-bye sa'yo. Uy, eto guys, malapit na ako. Eh pagkakaalam ko kasi, sa may second floor yung gym. Tara tara, park na muna natin to at hubarin ko yung helmet natin guys. Tara tara, pasok na tayo sa may second floor. Eto na yun oh. Ayan oh, nakikita nyo ba yan? May mga gym equipment. Pero teka, may tao dito. Wow, grabe, ang lakas naman ni pare. Kaso nga lang naka-headset siya. Huwag natin siyang gambalain. Ayun oh, uy, gusto ko rin maging ganyan, kalakas. Teka, syempre dahil baguhan tayo, magsisimula muna tayo sa mga medyo maliliit lang. Ayan, ganto-ganto muna tayo guys, no? Tapos pwede na nating dalawahin. Tapos, ayan, pag ganitong position naman. Oh, teka, galing ni pare, baka pwede natin siya makausap. Uy, pare, pare.
Uy, tropa, parang medyo tumataba ka ata.
Kaya nga pare, kailangan kong magpalaki ng katawan katulad nung sayo. O di kaya mas malaki pa dyan. Eh kasi, nakakahiya na. Kaya ito nakataba ako eh.
Eh, tama yung pinuntahan mo, pare. Eh, kailangan mo lang talaga mag-gym dito at tiisin ng hirap at sakit.
Okay lang yun, titiisin ko yan. Basta bumalik lang ako sa dati kong katawan o di kaya mas lalo pang maging macho.
O sige sige pare, magsimula ka lang dyan.
Sige sige, tara guys, tara guys, ang susubukan ko naman. Eh eto, susubukan ko kaagad yung ginagawa niya kanina. Eto na guys, kaya natin to boy. Kahit mabigat, kakayanin ko to. Five, six, seven, eight. Oh, bigat-bigat na, hindi ko na kaya. Eto naman boy, eto naman boy, susubukan natin yan lahat. Ayan, curls up para pampalaki ng abs. Kakayanin ko to kahit sobrang hirap. Buti pa si pare, pa-chill-chill na lang siya. Eh, ang ganda na kasi ng katawan niya. Oh, man.
One eternity later.
Uy, stretching, stretching muna ako dito guys. Kasi eto na yung buhay ko ngayon. Lagi na ako nag-workout. Kaya tingnan niyo yung katawan natin, no? Medyo nagkakamasil-masil na boy. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ayan, sige, pampalaki ng katawan to guys. Okay na guys, siguro ang gagawin ko, magja-jogging na lang ako pa uwi at magpapalit na rin ako ng damit. <laughs> Tara tara, sakto lang to para madagdagan yung ating muscle, kakatakbo. Uy, eto guys, nakapagbihis na ako. Grabe, muscle-muscle na talaga yung katawan ko, no? Kaya eto pa nga pala yung mga pinapanood ko guys, mga tungkol sa pag-gym. Pero papatayin ko muna tong T V ko, no? Wait lang, andito kaya si Crush? Uy, saktong-sakto, nandun siya boy. Tara, puntahan natin. <laughs> Nandun siya sa may garahe niya, nag-gym ata siya boy. Wait lang. Uy, Crush!
Uy, Dave, ang tagal natin hindi nagkita.
Siyempre, di talaga ako nagpapakita sa'yo kasi kung mapapansin mo, ay yung katawan ko sobrang laki na boy. <laughs>
Wow, ang dami mo ng muscle ah. Ang lupit.
Siyempre, ginawa ko talaga to kahit sobrang hirap para makasama ako sa'yo kapag nag-ano ka dito, workout. Tara, workout tayo.
O sige, sige, mamili ka na lang ng gagamitin.
So yun guys, grabe, makakasama pa natin siya sa pag-workout. Success! Kaya huwag niyong kakalimutang mag-like at mag-subscribe para maging healthy rin kayo. Eto na muna ako guys. Ayan, padjak, sige!